Yo! Tiradas, boss! So dito mga boss, XB, XP mo na yung gagamitin natin mga boss. Oh, ang ganda pa ng border mga boss, may pailaw-ilaw pa. Sino kaya yung mayamang kakampi ko dito o kalaban ba? So dito mga boss, XB at yung kaharap natin dito, Yuzong. So sigurado mapalaban tayo dito mga boss, magpagkunatan at magpasakitan tayo. Hindi muna tayo nagzila ngayon mga boss dahil ano, maraming iyakin na kakampi mga boss. Pag nagzilong tayo mga boss, iyak sila. Ayaw nila maniwala. So dito mga boss, nagpagamit tayo sa ating XB. Almost 200 matches yung XB ko dito. At meron tayong win rate na malapit sa 60 win rate. So yan, mahina tayo dito mga boss, pero okay lang. Kaya naman natin lang sabayan yung mga kalaban gamit yung XB. At dito magka-clash naman sa Lord mga boss, ayan, dito. Makakuha tayo ng isa dito mga boss. At nakuha ng kakampi ko yung ka-outer turtle. Kaso sunog tayo mga boss, ayan. So out muna tayo. At dito naman sa bandang baba mga boss, magka-clash naman kami dito. At makakuha na rin tayo ng assist dito mga boss. Ayan. So yung pupol nila mga boss, oh, gigil na gigil. Hindi niya alam na apat kami dito. Kaya pinistahan siya dito. At dito, hindi pa tapos mga boss. Grabing clash dito mga boss. Ang dami nangyari dito sa laro na ito mga boss. Kaya samahan niyo lang ako hanggang sa dulo mga boss dahil maganda yung ipakita ko sa inyo dito mga boss. Kahit na mababa yung matches natin dito sa XB mga boss, pero kaya natin sabayan yung mga kalaban. So dito mga boss, nakatatlo tayo na dito mga boss at out muna tayo dahil kunti na lang yung buhay natin. At dito naman sa bandang mid naman mga boss, napalalim tayo. Ayan. Naparecall tayo agad. Pero hindi na, pag ganyan yung nangyari sa atin mga boss, hindi naman tayo papayag na walang ganti. So dito sa turtle, magka-clash na naman dito. So nakakuha tayo ng usa at pangalawa to mga boss. So, yan, naka-double kill na tayo. Muntikan pa tayo makatatlo dito mga boss dahil may biglang ano dito, may batang naligaw dito mga boss. At pagkatapos ng makuha yung turtle mga boss, iisali na lang namin yung dalawang tore ng kalaban. At malak pa namin dito na isali na rin yung tank ng kalaban mga boss at TMM. Nakuha naman natin yung tank pero nagrespo agad yung mga kakampi kaya ayan, naparecall tayo dito mga boss. Hindi natin kaya to. Ang dami nila mga boss. Sunog tayo. Ayan. So naparecall tayo mga boss pero hindi naman tayo papayag na walang ganti mga boss. Ayan. So dito maka-assist na naman tayo mga boss.
At mabigyan na naman natin yung Hylos. So magandang trade na yan. Ayan dito. Muntikan na yung buhay natin. Konti na lang, pero naka-assist pa tayo. Lakas kasi ng mga kakampi ko dito mga boss. Kaya pagkatapos namin magbigyan yung apat mga boss, diretso na kami Lord mga boss. Bilisan na namin tong kunin dahil tahimik yung paligid mga boss. Isa na lang yung buhay sa kalaban kaya ayan, binilisan namin mag-Lord mga boss. At ang tigas pa ng popol dito mga boss. Ayaw pa niya itong ibigay sa amin. Balak pa niya i-contest kahit siya lang yung buhay sa kakampi niya. Kaya tuloy nabigyan natin. So pagkatapos ng makuha yung Lord mga boss, diretso na ako sa top lane at pabasag tayo ng tore dahil objective natin na makabasag ng tore para manalo. At bigla namang dumalaw yung popol dito mga boss. So tingnan niyo mabuti mga boss, mabigyan natin yung popol dito mga boss dahil gap to sa level mga boss at sa item. Kaya yan, killing spree na tayo. At dito, muntikan na tayo dito mga boss. Pero nakadalawa pa tayo mga boss. Punti na lang yung buhay ng Hylos. Dito naman, mag-microhan kami dito. Yan. So, binanatan tayo mga boss. Uy, hindi pa tayo nabigyan. Ayan. So, naka-ulti pa tayo. Swerte natin mga boss. So, dito naman mga boss, may mangyari namang maganda dito sa mid lane mga boss. So, tingnan nyo mabuti mga boss, oh. Ayan. So, maka-assist na naman tayo dito. So, yan, kahit na wala na tayong nakuhang kill, pero ang daming magandang nangyari na nakatulong tayo. Dito mga boss, mabigyan na naman yung core nila. Ang ganda sana ng line-up ng kalaban mga boss, kaso paisa-isa sila mga boss, hindi sila nagsama-sama. Kaya yan, ito yung nangyari sa kanila mga boss. Lugi sila sa amin. Synchronize yung mga plano namin. At dito, mali to sa amin mga boss, malaking mali to sa amin. Kasi pinilit namin tapusin. Ngunit na buhay na yung mga kakampi nila. Ayaw pa namin nag-load dito. Ayan, so kinabahan pa kami dito mga boss. Pag naubos kami dito, sigurado mabaliktad pa yung laro dito. Pero buti na lang nabigyan ng solusyon mga boss. Yan, tingnan nyo lang mabuti hanggang sa dulo mga boss. Yan, ganda ng clash namin dito. So mahirapan makalapit sa atin yung Hylos mga boss dahil naka ano na tayo. May pang slow tayo mga boss. At dito, mabigyan na naman natin yung tank. Ilang bisis naman natin nabigyan yung Hylos dito mga boss at trade naman yung buhay natin. Pero pag ganyan yung nangyari mga boss, hindi naman tayo papayag na walang trade. So dito parang nalilito nga ako dito mga boss dahil may clash sa iba-ibang anggulo mga boss. Oh, ayan. Dito sa Harapan ko may nag-clash dito at sa likuran ko. Ang dami nangyari dito mga boss, kaya nalito ako dito mga boss. So muntikan pa kami maubos dito. Kaya yan, out muna kami. Huwag mo nang ituloy yung plano sa Lord mga boss. At dito hindi na lang ako umuwi dito mga boss. Gusto ko lang magpa-lifesteal para mamonitor ko yung Lord dito at dikit lang ako sa Lord mga boss para naging vision ako sa mga kakampi ko. Hindi ko namalayan may pumunta dito. Ang laki pa ng buhay mga boss. Muntikan pa akong mabigyan. Buti na lang. Biglang ano yung piraga ko kaya nabigyan. Kaso naki-ES. At dito, ito na mga boss. Dito naman tapos yung laro mga boss. O kami ang nagwagi dito sa huli. Iyan dahil pa isa-isa yung mga kalaban namin, ayaw nila magsama-sama mga boss. Yan ang malaking mali ng mga kakampi dito mga boss dahil ayaw nila magsama-sama. Kaya yan, dito na magtapos yung laro mga boss. Shout out sa mga kakampi ko dito na sobrang lakas mga nila mga boss. At nice game. At lalo na yun sa mga kalaban namin, nice game.